Dito kami sa smoking area, oh. Smoking area. Pero hindi naman na nag-smoke. Oy. Oh, nakalagay dyan, oh. Smoke. Yes, smoke area. Pero hindi tayo nag-, hindi tayo nagrilyo eh. Yung dalawang kasama ko yun. Siya ang nag-smoke, kaya lang tatakbo na tayo dahil umuulan na. <laughs> Ayun daw kasama, ayan oh. Ano? Shout out, sir, shout out.
Shout out, shout out.
Saan na ba yan? Ayan oh. Ayan mga kapilipi. Hotel Kamana Century Resort. <laughs>